So yo, what's up guys? Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng Mediterranean guys, sa Quezon City, Tomas Morato. Eh, andito po tayo guys sa pinaka high-tech na pinaka maraming tao na kainan na restaurant. Ito yung sikat na sikat na yan, mukbang. So guys, kung bago pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, share and subscribe din. Click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. So guys, tara. Tignan natin guys yung bagong restaurant dito sa Quezon City. Tara. So yan guys, nandito po tayo ngayon guys sa Quezon City, sa Tomas Morato. Ito guys, yung dinudumog nga na restaurant dito tayo, na bagong bukas. Kabubukas lang nito guys, siguro mga 3 months or 2 months na nakalipas. So ayan. Ang dami laging tao rito guys, laging marami, laging puno siya guys. Kasi siguro talagang maganda yung maraming pagpipilian na pagkain dito. Ito yung dating Concha. Ngayon mukbang na siya, ayan oh. So hindi tayo pwede makapasok guys kasi parang ang dami talagang ano. So dito lang tayo sa labas. So dito pa lang makikita nyo guys, ang dami ng mga sasakyan. Ayan. So katabi lang siya dito guys ng El Terrazo. So ayan, makikita nyo. Dito pa lang sa labas, ang dami ng mga sasakyan niyan, ayan oh. So pag pumunta ka rin sa loob, ayan. So dito pa lang sa labas makikita mo na na maraming ilaw. Ayan, kita nyo naman, di ba? Ayan. Punong-puno ng tao dun sa loob guys. Ayan. So naglalabasan sila, ayan. So hindi natin mapasok yung loob guys eh, kasi dito lang tayo guys, tanawin lang natin yung loob. So ito yung El Terrazo. Ayan. So nandito rin yung studio ng G-Force, ayan. G-Force. Ayan. Bali nasa taas yung studio nila. So ayan, El Terrazo. So ayan, so ang dami talaga rito ng tao guys. So subukan natin lumapit guys ng konti. May sounds kasi, so baka tayo makapiright tayo dahil ang music sa guys. Ayan. So dito pa lang guys, so kitang kita nyo na yun. Ang daming sasakyan. Ayan. So guys, siguro affordable dito yung mga bilihin kasi ang dami lagi rito ng tao. Laging dinudumog ng tao to eh. Ng mga customer. Ayan, ang dami sasakyan. Ito yung pumalit sa Concha na pag-aari ni Alden dati. So, ngayon mukbang na siya. Ayan, mukbang na yung pangalan ng dating Concha. So dito lang yan sa Quezon City, sa Scout Mediterranean Street. Ayan. So malapit na malapit lang siya rito talaga. Ayan.
Ayan, yan. So ganyan lagi ang ano rito guys, marami laging puno ng tao, puno ng customer. Ayan. So lagi maraming tao rito. So kung gusto nyong dalawin to guys, yung mukbang guys, malapit na malapit lang dito yan sa El Terrazo. At Tomas Morato yan. Tomas Morato guys. Ayan. Hindi tayo pwedeng lumapit kasi may sounds dun eh, baka makapiright tayo. Ayan. So kung may budget kayo guys at kung gusto nyong makita to guys, punta lang kayo dito sa Quezon City guys. Ayan. Napakasasarap siguro ng pagkain nila rito. Hindi ko lang mapasok kasi nga baka makapiright tayo. So hanggang dito lang tayo sa labas. Ayan. So malapit na malapit lang dito yan sa El Terrazo Building sa Tomas Morato. Ayan, yan, yan. Ayan. So yan guys, kung may mga budget lang din naman kayo guys, kung gusto nyo mag-chill-chill lang guys sa labas, so pwede naman ng ano kasi under GCQ naman na tayo. Ayan. Under GCQ naman tayo, siguro pwede naman tayo kahit paano maglibang-libang ng konti. Ayan. Ayan, so ang daming tao dyan guys. Oh. Kita nyo naman yung ilaw. Sobrang lakas ng ilaw nila. Hanggang doon, no. Hindi ko lang alam kung kainan lang to o pwede rin siguro mag-shot or parang meron din kasi ako nakikita wine sa loob eh. May mga wine din kahit pa paano siguro. So dito lang yan guys sa Quezon City, sa Tomas Morato. Tapat lang siya ng El Terrazo Building guys. Saka ng Luxens. Ayun, nakikita nyo naman yung Luxens. Ayan. So medyo umaambon na guys. So mabasa tayo. Silong na tayo. Ayan. Ito yung katabi niyang building. So ayan. Ayan. So dito pwede ka rin mag-park dito guys. Dito may parking din dito. Ayan. Pwede naman kayo mag-pay ng parking dito. So pag nag-parking kayo dun sa dulo, bali 50 pesos lang naman yung parking nila. Ayan. Ayan o. Ang daming tao dyan lagi guys. Gabi-gabi yan, gabi-gabi. Lagi maraming tao dyan. So ayan, pwede naman kayo mag-pay dito ng parking eh. Ayan, mga may nagpa-park pa nga eh. So ayan, medyo umaambon-ambon na
Fuck that what they doing, keep on.